Anichan.
Ang math genius ay hindi sinasadyang naging isang Diyos sa isang virtual na mundo ng laro pagkatapos makrack ang isang A I. Si Kenji ay isang henyo sa matematika na nagtatrabaho bilang isang Oz moderator kasama ang kanyang kaibigang si Sakura. Ang mundo ng Oz ay isang virtual reality na laro, na ginawa gamit ang A I na maaaring magdulot ng pinsala sa totoong mundo. Hiniling ni Sakura kay Kenji na pumunta sa kanayunan kasama niya, at magpanggap bilang kanyang kasintahan, dahil sa kanyang pamilya. Pumayag siyang gawin iyon dahil crush niya ito. Natutulog si Kenji ngunit hindi makatulog dahil hindi niya maintindihan kung paano siya napunta rito. Habang nag-iisip tungkol dito, nakatanggap siya ng isang mensahe sa kanyang telepono, na isang grupo ng mga numero na hindi niya maintindihan. Mabilis niyang isinulat ang mga ito, sinusubukang lutasin ang equation, at sa wakas ay nabasag ang code sa madaling araw. Ipinadala niya ang sagot at nakatanggap kaagad ng isa, ito ay isang jack sa isang kahon na nakakatakot sa kanya. Kinaumagahan, pumupunta ang mga bata upang gisingin siya at dalhin para makita ang balita na nagpapakita ng larawan niya, na pinaniniwalaang isang kriminal. Malamang, nahack niya ang World of Us at sinira ang lahat, sinisira ang maraming sistema na ngayon ay pumipigil sa maraming individual at korporasyon na gumana ng maayos sa totoong mundo. Sinusubukan niyang makakuha ng access sa kanyang account sa U S ngunit hindi niya magawa. Hiniling niya kay Kazuma na gamitin ang computer ngunit hindi pa rin makakuha ng access sa kanyang account. Nakatanggap siya ng tawag mula kay Sakuma, at sinabi niya sa kanya na hindi niya sinira ang internet. Ipinaalam sa kanya ni Sakuma ang tungkol sa email na natanggap niya na isang dalawang libo't limampung security digit algorithm na dapat ay imposibleng i-decrypt. Napagtanto ni Kenji na na-decryption niya ang code dahil naisip niya na ito ay isang random na problema sa matematika. Binigyan siya ni Sakuma ng ibang avatar para malaman niya kung ano ang problema. Sa wakas ay nag-login siya sa U S at nakilala ang kanyang avatar na mukhang may nagmamay-ari at ginawang mga halimaw ang iba pang mga avatar. Hinarap niya ito at hiniling na tumigil ngunit nasuntok sa mukha. Sinabihan siya ni Sakuma na tumakbo ngunit gusto niyang pag-usapan ito, na mas lalo pang tumalon, literal. Ang avatar ni Kazuma, si King Kazuma, isang sikat na manlalaban sa U S ay sumagip sa kanya. Ang impostor, na kinilala bilang isang hakang A I na tinatawag na Love Machine, ay lumipad palayo. Sumunod si Haring Kazuma at naabutan siya ngunit dumating ang mga bata sa bahay upang magdulot ng kaguluhan. Naglalaro sila ng mga pulis at gusto nilang arestuhin si Kenji, ang kriminal, dahilan para mawala ang pagkakahawak ni Kazuma sa Love Machine. Ang Love Machine ay kumakain ng dalawang account, nag-level up at nagbabago ng kanyang hitsura. Nakaharap siya kay Haring Kazuma at nag-impake ng ilang suntok sa pantay na katayuan.
Ang mga bata ay interesado na ngayon sa kung ano ang nangyayari sa computer at subukang makapasok din dito. Nagiging sanhi ng pagkawala ng paninindigan ni Haring Kazuma at Natumba ng Love Machine. Pagkatapos palayasin ang mga bata sa silid, nagawa ni Kenji na makagambala sa Love Machine at tumakas gamit ang avatar ni Kazuma. Pagkalipas ng ilang minuto, nalaman ng pamilya na si Kenji ay isang wanted na kriminal at hindi siya katulad ng sinabi ni Natsuki. He's just some high schooler slash internet mod, nakakagulat ang lola at ang buong pamilya. Nag-uusap pa rin sina Kazuma at Kenji, ngunit tumakbo ang pamilya sa silid upang hawakan siya. Hinarap siya ni Lola ni Natsuki tungkol sa kanilang mga kasinungalingan, ngunit mabilis na napagtanto ng pamilya na ang likod na kwento na ibinigay ni Natsuki kay Kenji ay kay Wabisok dahil siya ang kanyang unang pag-ibig. Naaresto si Kenji ng pangalawang pinsan, na hindi man lang alam ang dahilan ng pag-aresto, kinasusuklaman lang niya si Kenji. Bago pumunta, pinasalamatan ni Kenji ang pamilya sa kanilang mabuting pakikitungo dahil hindi niya naranasan ang ganoong bagay dahil laging wala ang kanyang pamilya at palagi siyang nag-iisa. Samantala, nagsisimulang guluhin ang Love Machine sa lahat, na pumipigil sa mga tao na makarating sa kung saan nila kailangang pumunta, na nagdudulot ng pagsisikip ng trapiko at mga elektronikong pagkakamali. Ang mga kamag-anak ay hindi makakarating sa oras para sa birthday party at ang mga istasyon ng tren ay hindi rin gumagana, ang mga imburnal at mga linya ng tubig ay magulo din. Sinisira ng Love Machine ang maraming bagay hanggat maaari, ang pagsisikip ng trapiko ay nagdulot kay Natsuki na ibalik si Kenji sa bahay. Sinabi sa kanila ni Sakuma na maaaring i-hack ng Love Machine ang anumang account at magdulot ng malawakang pagkawasak hindi lamang sa virtual na mundo kundi pati na rin sa totoong mundo. Napagtanto ni Lola na ito ay isang digmaan at ang mga tao ay mamamatay kung magpapatuloy ito. Sinusubukan niyang makipag-ugnayan sa lahat ng mga serbisyong pang-emergency, kamag-anak, at kasamahan. Nag-uudyok sa kanila na magsikap ng husto sa pagtulong sa pinakamaraming senior citizen hanggat maaari, isang bagay na nagbibigay inspirasyon kay Kenji na gumawa din ng isang bagay. Sinusubukan niyang kunin ang code para ma-access ang U S Admin Building. Samantala, nagrally si Sakuma ng listahan ng mga taong nag-crack ng security code at nalaman na inosente si Kenji dahil mali ang pagkakakuha niya ng huling sulat. Magsisimulang kumalma ang mga bagay sa sandaling lumubog ang araw at ang pamilya ay nagtitipon sa hapagkainan na may mas maraming bisita kaysa dati. Ngunit nakakatakot pa rin ang mga bagay para sa humigit kumulang dalawang milyong user na hindi pa ma-access ang kanilang mga account kahit na nakabukas na muli ang World of Us. Iniisip ni Kazuma na kung magsasama-sama ang mga tao at subukang labanan ang Love Machine, maaari silang manalo, ngunit hindi iyon iniisip ni Wabisok dahil siya ang lumikha ng A I.
Bagaman nilikha niya ito, hindi niya ito pagmamay-ari dahil ibinenta niya ito sa militar ng U S. Nakatayo na ang lahat, galit sa kanya dahil sa kabastusan niya, sinubukan niyang magpaliwanag pero gusto siyang kalabanan ng iba, at napatigil sila dahil nanunood si Lola. Tinanong siya ni Wabisok kung naiintindihan niya ang kanyang ginawa, gusto lang niyang kumita ng pera, at ang pera na ninakaw niya ay pinondohan ang lahat. Talaga, ginawa niyang masira ang pamilya, nagtrabaho ng husto, kumita ng malaking tubo, at ngayon ay gusto niyang ipagmalaki siya ni Lola, dahil yumaman sila sa perang ninakaw niya. Ngunit wala si Lola, dinampot niya ang isang sibat at pinagbantaan siyang papatayin. Tumayo si Wabisok at tinulak siya pabalik, lumayo siya dahil hindi na siya dapat bumalik. Gayunpaman sa susunod na araw, natuklasan ng pamilya na si Lola ay hindi nagigising at siya ay binibigkas na patay. Lahat ay nagagalit dahil sinusubaybayan ng doktor ang kanyang kalusugan sa pamamagitan ng U S system, isang bagay na kasalukuyang hindi gumagana, dahil sa isang taong lumikha ng A I na iyon. Si Natsuki ay labis na nabalisa at hindi mapigilan ang pag-iyak. Hiniling niya kay Kenji na hawakan ang kanyang kamay dahil nasasaktan siya matapos mawala ang kanyang tiyuhin at ang kanyang lola sa tuhod. Samantala, patuloy na tumataas ang bilang ng mga taong hindi ma-access ang kanilang mga account. Itinakda ng pamilya ang mga tungkulin ng isa't isa upang maghanda para sa libing, ngunit tumanggi ang lolo ni Kazuma na ilibing si Lola bago maghiganti sa A I. Gusto niyang makasigurado na wala nang mangyayaring ganito, at sinusuportahan siya ni Kenji. Mabilis siyang pinatigil ng tiyahin ni Kazuma dahil isa siyang tagalabas at hindi makapagsalita kapag hinarap nila ang kanilang mga problema. Pumayag din si Kazuma na maghiganti at tanggalin ang Love Machine, dalawa pang tao ang sumali, at gumawa sila ng plano. Tinawagan ni Kenji si Sakuma at humingi ng tulong sa kanilang plano, dinadala ng lahat ang lahat ng mayroon sila mula sa kanilang trabaho para tumulong, isang supercomputer, isang barko na magpapagana nito, at isang module ng band antenna mula sa militar para walang lag na internet. Ang unang hakbang ay para hamunin ni Sakuma ang Love Machine bilang King Kazma, at lahat ay naghahanda para sa pagsisimula ng laban. Tanggap ng Love Machine pagdating mula sa langit at agad siyang umatake. Ngunit si Haring Kazma ay mas malakas kaysa dati, at siya ay sumigaw ng Love Machine ng labis na siya ay lumipad upang makatakas sa kalat ng mga avatar. Si Haring Kazma ay namamahala upang mahanap siya at gumawa ng isang sipa. Gumagamit ang Love Machine sa pagkontrol sa mga ninakaw na avatar para tulungan siyang durugan si King Kazma sa pagitan ng mga brick-like building. Nang maghanda na siyang salakayin ang nakulong na si Haring Kazma, ngunit ang avatar ng lolo ni Kazuma ay dumating upang tumulong na makagambala sa Love Machine. Nagpapahintulot kay King Kazma na lumipat sa isang itinalagang lugar na isang gusali kung saan kinukulong ni Sakuma ang Love Machine. Isinulat niya muli ang lahat sa system, ginagawa itong mga bahay na ginagamit niya para i-lock ang Love Machine.
Sinabihan ni Kenji ang mga tiyuhin at ang iba pa na pumasok at sabog ang A I ng tubig para malunod siya. Ngunit biglang, nagsimulang mag-overheat ang supercomputer dahil inalis ng pinsan ni Natsuki ang yelo na ginamit nila upang palamig ito. Upang palamigan ang silid na may bangkay ng lola. Ang mga gusali ay nanginginig habang sinisira ng Love Machine ang sistema mula sa loob. Lumitaw siya bilang isang higanteng itim na halimaw na sakop ng mahigit apat na raang milyong avatar na kanyang ninakaw. Hinawakan niya si Haring Kazuma at inihagis sa dingding. Ito ay labis na ikinagalit ni Kazuma kaya nang pumasok ang pinsan upang sabihin sa kanila ang tungkol sa pakikipaglaro kay Oz nang ito ang dahilan ng pagkamatay ni Lola, sinuntok niya ito sa mukha sa galit. Ang mga computer ay biglang nagsimula ng isang orasan na countdown hanggang dalawang oras at nagpapakita ng mga live na larawan ng mga nuclear reactor sa buong mundo. Ang ulat ng balita na ang isang satellite na nasa kalawakan ay patungo na ngayon sa lupa at maaaring tumama sa alinman sa mga nuclear reactor na ipinapakita sa feed kapag ang orasan ay umabot sa zero. Si Natsuki at ang iba pa ay tumatakbo upang marinig ang tungkol sa kung paano iniisip ng A I na naglalaro ito at hindi sinusubukang sirain ang mundo. Hindi nila akalain na gagawin nito ito at ngayon ay mamamatay na ang mga tao. Ang tanging paraan para maiwasan ito ay bawiin ang lahat ng apat na raang milyong account na ninakaw nito sa loob ng dalawang oras. Mabilis na nakuha ni Kazuma ang kontrol kay King Kazuma at sinubukang bumalik sa pakikipaglaban sa napakalaking Love Machine at sa kanyang maraming avatar. Ngunit pagkatapos ng bombarded sa kanila, si Haring Kazuma ay naiwang walang kapangyarihan. Isang biglaang liwanag ang lumitaw sa paligid ng Love Machine, at kinain niya si King Kazuma, na iniwan si Kazuma na natalo at umiiyak, at lahat ng tao sa paligid ay walang pag-asa para sa magandang bukas. Sinabi sa kanila ni Kenji na dapat silang sumubok ng isang bagay at huwag sumuko ng ganoon kadali, ngunit ang lahat ng pag-asa ay nawala sa lahat. Nakahanap si Natsuki ng paraan para makipag-ugnayan kay Wabisok, ngunit ayaw niyang bumalik. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na patay na si Lola dahil tumigil si Oz sa pagtatrabaho. Natigilan siya, pinakiusapan siya nitong pumunta at magpaalam at agad itong tumalikod at tumakbo pabalik. Dumating siya sa sandaling mabasa ang huling sulat ni Lola sa pamilya, pumunta siya at nagbigay galang, at sumama sa pamilya para kumain. Mayroong literal na satellite na halos mahulog sa kanilang bubong, ngunit mayroon silang oras upang tamasahin ang isang mapayapang pagkain. Sino ang nagmamalasakit sa mundo, sa bahay, o sa kanilang buhay, di ba? Pinag-uusapan nila ang mga paraan kung paano nila matatalo ang Love Machine habang naruroon at iminumungkahi ni Kenji na laruin nila ito. At sa isang oras na natitira sa orasan, nakarating sila sa lugar ng kasino ni Oz upang talunin siya nito. Lumalabas si Natsuki sa Oz at itinaya ang lahat ng account ng kanyang pamilya kung matalo sila ng Love Machine sa isang laro ng Koi-Koi.
Tinanggap ng Love Machine ang laro, at nagsimula na sila. Mabilis na nanalo si Natsuki sa unang round at inilipat ng Love Machine ang dalawampu't anim na account kay Natsuki. Nagpapatuloy sila at nanalo si Natsuki ng maraming round hanggat maaari na nakakuha siya ng mahigit tatlong daang libong account mula sa Love Machine. Samantala, sinusubukan ni Wabisok na i-wipe out ang G P S ng mga nakuhang account mula sa database ng Love Machine. Sa tatlumpung minuto na lang ang natitira sa orasan, naabala si Natsuki, at nanalo ang Love Machine sa round at binawi ang lahat ng account na napanalunan niya. Mayroon na lamang siyang pitumpu't apat sa kanila na natitira, na hindi niya magagamit upang ilagay ang kaunting taya dahil sa hindi sapat na pondo. Nagsisimula siyang magpanik ngunit pagkatapos ay nakatanggap ng isang German account na nagbibigay sa kanya ng pahintulot na gamitin ito upang ilagay ang minimum na taya ng pitumpu't limang account. Biglang, maraming account mula sa buong mundo ang bumaha sa lugar, na umaabot sa isandaan at limampung milyong account. Lahat ay nag-aalok ng kanilang mga account, inilalagay ang lahat ng kanilang pag-asa sa Natsuki upang talunin ang Love Machine at iligtas ang mundo. Nagbabago ang avatar ni Natsuki habang tumataas ito, at tumataas ang minimum na taya sa sampung milyong account. Si Natsuki ay may kumpiyansa na naglalaro at nanalo sa halos lahat ng mga account na mayroon ng Love Machine maliban sa dalawa, na hinubad ang halimaw na armor ng Love Machine at naging dahilan upang siya ay sumabog sa lugar. Ipinagdiriwang ng lahat ang panalo, ngunit nagbibilang pa rin ang orasan. Ang live na broadcast ay nag-zoom in sa bahay ng pamilya kung saan ang aso ay tumatahol sa labas, na nagpapakita na ang satellite ay bababa sa kanilang bahay. Mabilis silang nag-aagawan upang alertuhan ang mga kapitbahay na makalayo habang sinusubukan din nilang makalayo doon. Sinusubukan ni Kenji na suriin ang G P S ng asteroid gamit ang mga walang hanggang orasan ng admin ng U S upang lumikha ng isang error sa data ng paglipad ng asteroid, upang baguhin ang kurso nito at iligtas ang kanilang mga buhay. Sinusubukan niyang ipasok ang password sa pag-aayos, ngunit binago ito ng Love Machine. Kaya, kailangan niyang lutasin ang isa pang code algorithm. Lahat ay nagyaya sa kanya dahil siya ay isang henyo sa matematika. Sinimulan niya itong lutasin ng mabilis at naabot ang dingding ng sistema ng pag-aayos, ngunit ang Love Machine ay nasa loob pa rin ng U S na pinalayas siya, kaya't muli niyang nilulutas ang code. Sinabihan ni Wabisok si Kazuma na mag-log in at makagambala sa Love Machine. Tinutulungan ng mga avatar ng pamilya si Haring Kazuma na bumangon at labanan siya habang pinapanood ng lahat sa buong mundo ang buong bagay.
Sa dalawang minuto sa orasan, nabigo muli si Kenji na makarating sa sistema ng pag-aayos. Sinubukan niya sa huling pagkakataon at bago siya maalis ng Love Machine sa sistema. Sinuntok siya ni Haring Kazma sa mukha, binibigyan si Kenji ng sapat na oras para maihatid ang error at madiskerol ang asteroid para tumama sa labas ng kanilang gate sa tamang oras. Ang alon na dulot ng impact ay sumisira sa lahat, na nagwasak sa mga kalapit na gusali at halos nawasak ang kanilang bahay. Upang ipagdiwang ang kanilang huling tagumpay, ang pamilya ay kumanta ng isang maligayang kaarawan para kay Lola sa kanyang libing. Nagtatapos ang mga bagay-bagay sa isang nosebleed para kay Kenji kapag hinimok siya ng pamilya na yakapin si Natsuki habang pinapanood ng lola ang kanyang larawan sa libing, tumatawa kasama ang lahat.